Pwede po pala kumuha ng twenty K nung umuwi po ako twenty twenty-two. Po, hindi ko po natapos yung kontrata ko kasi nagkasakit po ako sa tagiliran. Hindi po nila inaasikaso ako. Okay, so ito po yung reply ko regarding po dun sa Balik Pinas, Balik Hanap Buhay, yung twenty thousand na binibigay ng O W A. So nag-comment si Madam Rian Ricardo. Yan. So shoutout po si Madam sa, sa pag-comment. Siya po yung nag-comment sa aking YouTube channel. So maganda kasi dito, nanonotify agad ako at nare-replyan ko agad through video. So ito po yung reply ko kay Madam. Yes kabayan, try mo, malay natin. Inaalala ko kasi twenty twenty-two pa siya. Baka wala pa yung implementation na yon dito sa balik, uh, ano, uh, yung tawag dito, Balik Pinas, Balik Hanap Buhay. So sabi ko, uh, may advice is punta ka sa malapit sa inyo, sa O W A, okay, malapit sa bahay nyo o sa lugar nyo, okay, kasi ang O W A marami pa pong ano, programa, hindi lang itong B P B H o yung Balik Pinas, Balik Hanap Buhay. Meron ding ano, um, isang araw meron binigyan ng one hundred seventy thousand each yung mga repat, di ba may gera sa Lebanon? Sana all may gera para nabibigyan ng pera. Gagawa ko rin ng content yan ha. Gagawa ko rin ng content. At saka meron ding two hundred fifty thousand hanggang one million. Meron din ganong programa yung O W A. Kaya I do suggest, uh, punta kayo sa malapit O W A, mag-inquire po kayo. And base do sa video na pinanood natin, okay, kaya nga I do suggest, tapusin nyo po yung full video. So ito po yung YouTube channel ko. At ito po yung thirteen minutes, yung pinanood nyo regarding dun sa twenty thousand, kung ano yung makukuha nyo, kung paano nyo makukuha, paano nyo i-claim, ano yung mga requirements. Panoorin nyo po yung full video. Kasi sa TikTok, cut po yun, five minutes lang. Kasi ang YouTube kasi kahit mahaba, pwede nyo ma-, ma-, ano, ma-upload. So dito ko in-upload. Kaya mahalaga na kapag subscribe kayo dito sa O F W Pinoy T V, ikaw yung laging nauuna. Kasi dito ako sa YouTube nag-a-upload ng, uh, big content bago sa TikTok. Maaring cut na yun sa TikTok kasi ang TikTok kasi almost maiksi lang. Ang YouTube mahaba. So mas maganda, subscribe din po kayo ng O F W Pinoy T V. So may mga nag-subscribe na and maraming salamat. So dito focus na rin po ako sa mga O W A, ang mga content ko about O F W. Especially dito sa mga benefits natin. Kasi ako bilang isang O F W, actually gusto ko rin kunin itong twenty thousand pag uwi ko. Maaring this year, maaring March kasi magto two years yan. Based doon sa content, based doon sa video na napanood ko, okay, gusto ko rin paulit-ulit eh. Iba yung pinapaulit-ulit yung video kasi sa TikTok, ang dami nagtatanong paano i-claim, paano, paano, hindi nyo tinatapos yung video. Okay, sabihin natin nakakat, kaya nga gusto ko panoorin yung full video dito sa YouTube ko. Okay, thirty minutes lang naman siya, thirteen, one three minutes lang siya.
And ulit-ulitin nyo kasi ako inuulit-ulit ko hanggang sa maintindihan ko. Based my uh, pagkaintindi ko, kaya once arrival ka. And advice po doon sa taga-O W A, di ba, by passport may tatak yan eh. Kailangan may patunay, proof, may tatak talaga na kararating mo lang once arrival. And meron yung mga sticker, okay? Kaya gusto ko rin paking panoorin na panoorin para mas naintindihan at mai-explain ko pa ng maayos. Kaya yun po yung advice ko. Dito sa TikTok, cut na po kasi yun. So, i-follow nyo itong O F W Pinoy T V. Dito ako yung first upload ko and then saka ko na lang i-cut-cut pagdating sa TikTok. Okay, mahalaga to guys, pera ang pinag-uusapan, hindi ito basta biro. Kaya itong reply ni Madam, yun yung advice ko. Punta po kayo sa malapit ng O W A, dalhin niyo yung mga proof bilang isang O F W kahit matagal na kayo, inactive. Ibig sabihin inactive, hindi na kayo active sa O W A. Kasi yun yung sinabi nila eh, basta may proof po kayo na isa po kayong dating O F W. Okay? Ipakita niyo yung mga O E C nyo, passport nyo, passport, makikita naman yun eh. Mga dokumento, to proof lang na isa kayong O F W. Kasi ang daming programa ngayon yung O W A. Okay? Yung katulad nito, yung Balik Pinas, hanip, uh, balik hanap buhay, bibigyan tayo ng hanap buhay, puhunan, pang negosyo. So mas maganda mag-inquire po kayo mismo, personal. Okay? Gusto nyo ba yung mga ganitong content? Kaya i-follow nyo yung aking subscribe or yung, at, at saka yung sa TikTok ko. Itong TikTok na ito at saka sa YouTube. Okay? So dito kasi ako nakafocus sa YouTube kasi long term siya. Okay? Makakapag-upload ng mahaba. And then, dapat naka-all, okay? Para at least nanonotify agad kayo pag may na-upload. Ngayon, kung napanood nyo to sa TikTok, ibig sabihin, meron na rin ako sa YouTube, mas nauna. So, pwede nyo panoorin both sides. Uh, maliban lang kung cut na yung sa TikTok. Okay, sana nagkaintindihan po tayo. So, I hope nasagot ko to, madam, yung iyong tanong. Shout out sa ma'am Mm-hmm. Uh, Rian Ricardo. Okay? So, ang bilis na uh, nag-reply. Okay? So, yan. Kung may mga tanong kayo, comment kayo as long kaya ko naman. Okay? So, share this video. God bless and bye.